Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 8 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin ang mapalad na Papa Eugene III. Kamusta? Ang mapalad na Papa Eugene III, ipinanganak bilang Bernardo Paganelli di Montemagno noong bandang 1080 sa Tuscany, Italia, ay naging papa noong Pebrero 15, 1145. Bago siya maging papa, isa siyang mongheng Cistercian at disipulo ni San Bernardo ng Clairvaux na malalim na nakaimpluwensya sa kanya. Bilang papa, hinarap ni Eugene III ang maraming hamon, kabilang ang mahirap na gawain ng pagdadala ng reforma sa simbahan at paglaban sa katiwalian ng klero. Kilala siya sa paglunsad ng ikalawang krusada bilang tugon sa pagbagsak ng county ng Edessa sa mga kamay ng mga Muslim noong 1144. Bagaman hindi nagtagumpay ang krusada, nanatiling determinado si Eugene III sa kanyang pagsusumikap na ipagtanggol ang Kristyanismo at itaguyod ang kapayapaan sa Europa. Kilala rin si Eugene III sa kanyang malaking kabanalan at pagpapakumbaba. Madalas niyang hinahangad na mamuhay ng simple at monastiko kahit bilang papa. Ang kanyang pamumuno ay minarkahan ng malalim na pagnanasa para sa reformang espiritual at pagbangon ng buhay relihiyoso. Namatay siya noong Hulyo 8, 1153, at binigyan ng beatification noong 1872 ni Papa Pius IX. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Hulyo 8. Narito ang isang panalangin na inaalay sa mapalad na Papa Eugene III. O Diyos, na tumawag sa mapalad na Papa Eugene III upang gabayan ang iyong simbahan ng may pagpapakumbaba at kabanalan, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang grasya na sundin ang kanyang halimbawa ng debosyon at pagiging simple. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya at magtrabaho para sa reforma at pagbangon ng espiritual sa aming sariling buhay. Naway ang kanyang diwa ng sakripisyo at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ayon sa iyong kalooban at maglingkod sa aming mga kapatid ng may pagmamahal at habag. Mapalad na Papa Eugene III, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.